Nasunugan na nga, nabudol pa. Ito ang sinapit ni Christine mula Barangay Caloocan Sur, Binmaley, Pangasinan. Matapos matupok ang kanilang bahay, tinawagan daw siya ng di umano'y nagpakilalang tauhan ni Senator Raffy Tulfo at sinabing handa raw itong tumulong. Pero kailangan daw niya magpadala ng pera para maiproseso ang tulong na matatanggap niya.
Parang nag-command po siya na may GCash ka ba? May B D O ka? Ilan yung karga mo sa B D O? Nung sinabi ko po yung amount, pinalagay niya po lahat sa GCash account ko. After nung nalagay na po sa GCash account, doon na po na babawasan na po pala, sabay na pong nababawasan hanggang sa nawala na po yung ano, pera.
Ang kapitbahay naman nilang si Tatay Salvador, nalapnos ang muka at iba't ibang bahagi ng katawan. Pati kasi ang bahay nila nadamay sa sunog.
Alam ko wala kasi yung mga kasama ko, wala sila dyan. Dalawang apo ko ang nandyan. Sila pa ang nagsabi sa akin na may umuusok. Nasa taas sila. Uh, ako naman nasa baba, naglilinis sa harap.
Ang senior citizen namang si Roserfina, problemado rin matapos matupok din ang kanyang bahay.
May sakit na nga, hindi ako gaano makalakad. Ito lang ang problema ko. Pati yung pagkain ko, konti na lang po.
Sa kabuuan, labing pitong pamilya ang apektado ng sunog sa Barangay Caloocan Sur at lahat sila walang naisalbang gamit. Sa evacuation center ng barangay muna sila pansamantalang namamalagi. Kaya naman, personal silang binisita ni First Spouse League of Pangasinan Chairperson Maan Tuazon Guico, Second District Board Member Philip Tidor Cruz, Attorney Heidi Pacheco, mga kinatawan ng Provincial Social Welfare and Development Office at mga barangay officials. Namahagi sila ng bigas, mga delata, hygiene kits, kumot, damit, pasta package at solar lights. Naghatid naman ng mainit na sopas sa mga nasunugan ang Gikusina. Mayroon ding libreng check-up, gamot at bitamina ang Provincial Health Office at Rural Health Unit ng Binmaley. Lubos naman ang pasasalamat ng mga nahatiran ng tulong. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.